5, 4, 3, 2, 1, go!
Sana all.
Bagong araw naman para sa panibagong upload ng ating video mga idol. Halika't samahan niyo po ako sa pangingisda, panghuhuli ng mga isda mga idol. Yan po, example po yan ng red snapper or yung tinatawag na soldier fish po mga idol. Kulay pula, nagtatago po sa mga bato yan mga idol. Madami pa pong iba't ibang mga klaseng isda po mga idol na nandito sa Red Sea. Yan, may nahuli ulit tayo, lapu-lapu, isa pong grouper mga idol. So, mahal po yan sa supermarket. Andyan lang po yan sa gilid mga idol. Ayan, yan po yung mga bagay-bagay na ginagawa pag mga kapwa ko mga OFW, lalo na po sa nandito malapit sa dagat. Pang-ulam na rin sa araw, kinabukasan, sa gabi mga idol. Yung mga bagay na yan, yan po yung nagdagdag sa ating kulay ng buhay, saya, tuwa sa lahat ng bagay, lalo na po tayo sa pagdi-day off mga idol. Ayan, madami pa po tayong ipapakita mga idol na nahuhuling mga isda dito mga idol. Yan, salamat po ulit sa pag-stay dito. Kahit ganito na po kahaba, salamat pa rin po sa panonood sa ating video mga idol. Ayan po, may nahuli ulit tayo na snapper. Ayan po yung mga mangrove snapper na klase mga idol. Madami po yan mga idol, masarap. Masarap po yan para sa pangulam. Ayan. Pag dito po mga idol, pag nasa sa gilid po kayo ng dagat, lalo na po <laughs> malapit, solved na po yung araw ninyo, solved na po yung pagkain ninyo para sa ulam ninyo. Kulang na lang, <laughs> bili na lang po kayo ng mga bigas para po dito mga idol. Libre na po yung pang-ulam ninyo, lalo na po sa mga isda, yung mga fish lover dyan mga idol, shout out dyan. Ayan po yung mga ginagawa natin mga idol. Ito po yung pangpalipas lang po ng oras. Dagdag ng saya sa buhay. Kasi nakakabagot din pag nasa kwarto lang. Mas mainam na lumalabas po tayo. Pantanggal po ng stress mga idol. Diba? Hindi lang kayo nag-i-enjoy. May pangulam pa. Yan po yung tabakol mga idol. Snapper po yan. Masarap po yan sa Sabaw, prito, at saka sinigang, at saka din na sweet and sour. Yan mga idol. Mga idol, salamat at maraming maraming salamat sa pagpapanood ng video natin mga idol. See you on the next video. Thank you, thank you.
One very big grouper. It's a very big, oh.